This time naman guys, pupunta tayo dito sa sikat na puntahan dito ng mga diskuhan sa Paksis. Hello, afternoon. Ito yung lumang church. Ayun, may mga tourist din dun. Lalakad tulad ko. Ayan. <laughs> Naglalakad lang din punta sa mga beach dito. What a wonderful world. Pero hindi yan ang pupuntahan natin. Tayo rito. Afternoon. Hello, Uncle. <laughs> Afternoon. <laughs> Ay, si Uncle yan yung lagi nasa bayan. Ito yung mga scooter na for rent nga. Diyan ako naligo eh. Kahapon. <laughs> Ayan, dyan. Just dyan ako natambay sa lugar na yan. <laughs> Sarap mag-unwind, no? Napakaganda ng place. Ayun yung bahay namin, no? Kitang-kita dito. Ayan. Mismong taas na yan. Ayan, no, dyan ako nagla-live. Yung ano na yan. Kulay green. Kulay green na house na yan. Ayan. <laughs> Ayan, yan. Yan mismo. Ayan. Andyan ako sa rooftop pagka nagla-live ako minsan. Ayan, ayan. Diyan ako. Ayan. <laughs> Ayan yung bahay namin. Ito tayo punta. Concierge dyan. Ayan. Mga ano to, bar, tsaka diskuhan. Nice place. Lakad-lakad lang muna tayo. Diyan ako naligo eh. <laughs> Kahapon. Sa lugar na yan. Ito naman yung mga pasyalan na yan. Ala pa yan mga tourist. Alibaba. Ayan. Restaurant din yan and bar. Tapos yan yung ano, pinagliguan ko. Ayan. Yan nga eh, naglulundag ako dyan kahapon. Dyan yun. <laughs> Ito police station. Mabait dito mga tao rito. Ano.
At habang papunta tayo dun sa ating pupuntahan, shoutout muna natin tong si Terio na Goodly at saka si John Alob. Salamat po sa pagsubaybay ng aking mga vlog at itong si boss na nagbigay ng star, Enrel Dison, sa aking live kagahapon. Salamat po sa pagbigay ng star at itong ating mga tropang di ko na shoutout sa aking live kahapon. Si Madam Caselin, si Benice at itong Arabic yung pangalan at saka itong si Bibi Noon. Salamat po sa pagsubaybay ng ating mga vlog. At si paring L L Studio, ingat ka dyan pre. At si Boss Remart Talent, shoutout po sa inyo mga bossing. What a wonderful place. Ganda. Ayun yung pinaka-port. Isa kaya ng ferry papuntang Tortola. Kaya napuntahan na natin yan kahapon eh. Hello, afternoon. Ayan, bar din yan. Ayan o, Foxy's. Ito na yung Foxy's na sikat na bar. Diskuhan yan. Gabi. Ayan. Itong isa sa mga sikat na bar dito. Foxy's. Ito. Ayan, dito sila sa bababa. Ayan, yung mga kita mga boat na yan. Ayan. Dito pupunta yan. May area na yan. <laughs> Pupunta sila rito sa Foxy's. Ayan. Ito, sikat to sa gabi, lalo na pagka mamaya. Basta sa gabi ang ano nila rito, party party. Ayan. Bar and discohan. Maraming tao po dyan sa gabi. Tapos dun sa taas may videokehan din yan sa may pinakataas niya. Ayan, sa taas niya. Ayan, that's it. Ha, medyo maaga pa tayo pumunta hapon pero sa gabi po yan, buhay na buhay po yan.
At ang uh, may schedule nga rin po pala ang party-party rito. Minsan videoke time, minsan naman po disco time. Sabi po ng mga local po sa akin dito. Basta nga po dito hanggang alas dose lang po ang party-party sa gabi. After nun eh balik na po sila sa kani-kanilang mga hotel po. Kaya pag uwi ko sa bahay, tulog na lang sa pagod. Di po kasi ako napunta rito dahil uh, schedule ko puro hapon hanggang gabi po.
So ayun lang, peace yo. Naikot ko lang po kayo. See you in my next vlog. Alright.